Pag tinatanong mo siya about doon, about sa future plans yung dalawa, kumbaga sumisegue siya, kumbaga nilalayo niya yung topic para lang huwag nyo itong mapag-usapan. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps is meron na naman tayong panibagong ka-afam topic for today. So for today's vlog is mga signs na marami pang ka-chat yang ka-LDR mo. So, check it out!
A few moments later.
Number one na sign na marami pang ka-chat yung ka-LDR mo is hindi niya naaalala ang mga important details or kahit na maliliit na bagay tungkol sa'yo. Bakit hindi niya naaalala mga pips? Kasi nga groupings kayo mga pips. Minsan nga, yung isa, yung for example, tinatawag kanyang babe, tapos na wrong sense siya, tinawag kanyang darling, meron pang honey, meron pang my love, meron pang sweetheart. Nako, kabahan ka na pag ganyan mga pips. Number 2, matagal siyang sumagot sa mga chat mo mga pips. Ha? O, so, isang sign to na marami pang chinachat yung ka-LDR mo kasi nga matagal siyang sumagot sa mga chat mo. Kahit na-seen pa niya ito, sasabihin niya mga pips na busy siya, pero nakikita mo namang online siya. Ang tanong, anong ginagawa niya?
I need somebody who can love me at my worst.
Busy daw siya, busy pala kaka-scroll or kaka-reply sa ibang kachat niya. Number 3, nagiging secretive siya at defensive. Yung tinanong mo lang siya mga pips ha, grabe siyang mag-react doon sa tanong mo ha, nagiging defensive siya kapag tinanong mo siya mga pips. So isang sign yan na marami pa siyang chinachat na iba. Minsan nga nahuli mo pa siya, yung sinabihan ka niya na mag-ano ka na daw, bali, umalis ka na daw doon sa dating site or sa dating site or sa dating app kung saan kayo nagkakilalang dalawa, but nahuli mo siya na andun pala, tapos sobrang defensive, sasabihin pa na hinuhuli ka niya. Kumbaga ni-reverse niya yung topic mga pips, binaliktad niya ngayon yung topic, binalik niya sa'yo na hinuhuli ka daw niya. So sa number 4, naman, totoo to mga pips ha, iba-iba ang oras ng online activity niya. So, hindi mo talaga mahuli yung oras ng pag-online niya mga pips, or minsan, ino-off niya yung online status niya para lang hindi mo mahuli ha. Kung ma-advise ko sa inyo mga pips ha, kung isa sa mga signs na to is na feel nyo or nakita nyo dyan sa ka-LDR mo, huwag kang magtiwala ng 100%. Palagi ko itong sinasabi sa inyo mga pips ha.
Sa LDR, madami pa talaga ang pwedeng mangyari. Kaya wag mo siyang pagkatiwalaan agad ng 100%. Let's proceed na sa number 5. Bigla siya ngayong naging cold or detached sa'yo. So, anong ibig sabihin nun mga peeps ha? Isang sign ito na madami pa siyang ibang chinachat. Kumbaga, naging sweet siya consistently for 3 months. Then biglang naging cold or biglang in-untouch <laughs> talaga. Biglang dinetach yung self niya sa'yo. So, ayun, simulan mo nang mag-imbestiga, simulan mo nang i-stalk yung mga profile niya sa social media. Number 6. So, sa number 6 naman, kung dati sobrang consistent, baga 6 months or 6 months to 1 year na naging consistent siya sa pakipag-video call sa'yo. But dito naman sa sign na number 6 is umiiwas na siyang makipag-video call sa'yo mga peeps. Hindi na niya priority yung relasyon yung dalawa. Hindi na niya priority yung pagbigay ng time sa'yo. So, isang sign yan na it's either may nakilala siyang iba or madami talaga siyang kachat mga peeps ha. Doon na tayo sa number 7. So, ito yung malala sa number 7 ha. Hindi na niya ngayon binabanggit yung future plans nyong dalawa. Kung dati, palagi niya itong ino-open up during the video call, during sa pag-uusap yung dalawa, or kahit sa voice messages pa. Palagi niya itong binibring up sa'yo, but bigla itong nahinto, kabahan ka na, chat lang. Bigla itong nahinto, mga pips ha. Then, pag tinatanong mo siya about doon, about sa future plans yung dalawa, kumbaga sumisegue siya, kumbaga nilalayo niya yung topic para lang huwag nyo itong mapag-usapan. So, kapag ganyan, mga pips, dapat huwag ka nang mag-focus sa kanya. Try mong makipag-usap din sa iba. Kadalasan kasi sa mga babae, tayong mga babae, syempre loyal tayo, charot lang. <laughs> Tayo mga babae kasi, kapag may nakilala tayo na feel natin na oh, okay to, nagbibigay talaga tayo, naglalaan tayo ng effort, naglalaan tayo ng oras, na siya lang talaga yung i-chat natin. Sa LDR kasi mga pips, hanggat hindi pa talaga kayo nagkikitang dalawa, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-focus sa kanya. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?